Gustong-gusto mo yung naliligo, ha? Papasyok-pasyok ka pa, ha? Hindi ba naliligo? Nunguso ka pa. Yung ibang bata, iiyak. Yung alis mo, baby. Nunguso na Hindi yung kain na nang, hindi yung yung batal mo. Ito, singit-singit na ba? yung yung bubulo. Ay, Marcela hindi kain na, hindi yung kain na, Marce.

malapit din. Sabi ko kaya kayo, talman me. Ali, may bug na O. Oh. Ayo, okay. ayo, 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 ayo,